Hello. Hello guys. Maayong hapon sa tanan. Wali na ko guys, no? Kay gikapoy ko. Gikapoy ko straight nga pasok Huwebes, Biyernes, tapos Sabado karon. Tuwa si nanay sa among pwesto. Di masyado matao. Kay ang mga tao ko man nangaligo bukas Sunday, matao ulit sa pwesto. So I decided to go home na guys kay kapoy na jud. Diya karon kay gahapon gud nadabjan man ni nako nga kuan kaning murag lubi-lubi siya sa mga kuan, sa mga nakakila kakilaya ani nga dili siya kuan kaning tanom tanom ba da tawag ani tanom sa nakaila ani nga tanom. So message me guys, comment down below kung unsay tawag sa inyong lugar kani nga tanom. So first time ko ra pud nako ni nahibaw ano katong nisakay kog tricycle. Niingon gud ang kuan, ang tiguwang kabay na mas mga tiguwang kay daghay alam kumpara sa ato nga bagong tubo, char. <laughs> Bagong tubo bata. So kani daw na murag lubi-lubi siya nga kuan kuno ni siya kanang pang kuan kuno ni pang purga. So shout out sa mga mahilig mag-alaga og mga manok, no. Pangpurga kuno ni sa mga manok, especially kuno guys kanang panglaban gani nga manok. <laughs> Manok na pula. Ay, ano ba? <laughs> Tirahe, tirahe ba di? Kana manok na pula guys, no? Panglaban ko ni siya, ay panglaban. Kuan kuno siya pangpurga, pero kanang isa ka buok nga bunga nangutana pud ko ha. I-share na nako sa inyo. Basta kung kinsay nakakilaya ani sa makakita ani nga vlog, no? Comment down below guys. Hiwaon kuno ni kaupat kay kung ipakaon kuno ipatuka tanan mautas pud kuno ang manok. Hiwaon ra kuno kaupat unya katong isa ra kuno kahiwa ang ipampurga. Ambot unsa ibig sabihin purga. Pera ano, pera tawag nito? Ay Brad. Pera pera lang sa mga kumakain ha. Bito ko din ang manok kung sa ba. Kasi purga ilang but pasabot. So diri na ta guys, no. Kani siya nga tanom. Kani ka mo kuan. Uli na ko. Lapit na. Diyan lang bahay namin sa Ayan. Kani siya. Yan. Kani siya nga kuan. Mo kuan ko ha. Wait lang mo sa nitawag mo mo labang ko na pa lamang sakyanan, no? Daghan siya kana oh, straight. Straight siya oh. Wait lang, i-ano ko, saglit lang.
Ayan kani guys, kani nga tanom, straight man lang siya dito oh, kana. Dito siya oh, kana siya nga tanom. Unja, wala siya bunga, kana siya oh. Walay bunga, ay nay bunga pero gagmay pa siya, pero jari ra. Jadto ra guys. Kana siya oh, no, labangon nato na. Atong labangon kay wala nay tricycle. Atong duolon guys, no. Ayo silingan, padisturbo lang. Kana siya guys, mao na to giingnan. Mao na giingon sa akong gasakyan nga tricycle driver nga si tatay. Tinga man gud ko kay naa may nanguha din, nagtanong ko sa iya kung makaon ba na tay. Ingon siya pangpurga daw na sa manok, especially sa manok nga murag panglaban. Ang mga manok ba nga kuan, mga laking manok panglaban siya. Pampurga daw na siya pero gamay ra pod kuno, sliceon kuno na kaupat as I said kanina guys, no. Kana siya guys, no. Kalaon ko nga makaon siya. Duolon sa nato gamay. Kana siya, kana charis. Meron akong bagong kaalaman dito sa probinsya namin. Ayan, akala ko makakain. Yung pala hindi. Ayan siya guys, no. Mao na siya ang akong i-share for today's vlog. Ayan. Thank you for watching. At sa hindi pa mga subscriber ng aking YouTube channel, willing to wait to subscribe my YouTube channel, simply search Jenny Salubre Vlog. Thank you guys. See you in my next vlog, everyone.